Lalaking nag-cross-dress naaresto para sa pag-harass sa isang babae sa tren. Inaresto ng Japanese police ang isang fifty-four-year-old na lalaki sa J R Tokaido Line dahil nang-harass ito ng isang babae sa tren. Ang lalaki ay may part-time job sa Yokohama City. Bumili siya ng mga damit na pambabae, high-heel na sapatos at isang wig para ma-disguise ang kanyang sarili bilang isang babae. Sumakay siya sa isang tren sa Kanagawa Prefecture noong August eleven at hinawakan niya ang puwet ng isang babae nang dumaan ang tren sa Ninomoya Station. Inireport ng babae ang harassment na ito sa staff pagdating nila sa Oiso Station at naaresto na ang drag queen na ito.